Si Justin Brownlee ay isang Amerikanong basketball player na kilala sa paglalaro para sa Barangay Ginebra San Miguel sa P B A, Philippine Basketball Association. Naging mahalagang bahagi siya ng tagumpay ng Ginebra, kung saan tinulungan niya ang koponan manalo ng maraming P B A championships. Noong twenty twenty-three, naging naturalized Filipino citizen siya at naging bahagi ng Gilas Pilipinas, ang pambansang koponan ng Pilipinas. Kasama siya sa team na nanalo ng gold medal sa twenty twenty-three Asian Games, kung saan nagpakitang gilas siya lalo na sa semifinals laban sa China, kung saan nagpakawala siya ng clutch three-pointers para sa comeback win ng Gilas. Si Brownlee ay isa sa mga pinakamahuhusay at pinakamamahal na import sa kasaysayan ng P B A dahil sa kanyang husay, leadership, at pagmamahal sa Pilipinas. Bukod sa pagiging isa sa pinakasikat na import sa kasaysayan ng P B A, si Justin Brownlee ay kilala sa kanyang pagiging clutch player, all-around skills, at dedikasyon sa koponang kanyang pinaglalaruan. Narito pa ang ilang mahahalagang detalye tungkol sa kanya. Una siyang naglaro para sa Barangay Ginebra noong twenty sixteen bilang kapalit ni Paul Harris. Sa kanyang unang conference, two thousand sixteen Governors' Cup, agad niyang tinulungan ang Ginebra na makuha ang kampyonato matapos niyang ipasok ang game-winning three-pointer sa Game six ng finals laban sa Meralco Bolts. Simula noon, naging staple import siya ng Ginebra, na nagbigay sa kanila ng maraming championship sa Governors' Cup at Commissioner's Cup. Isa siya sa pinakakonsistenteng import sa P B A, na may kakayahang maglaro sa iba't ibang posisyon. Si Brownlee ay isang versatile na player mahusay sa scoring, passing, rebounding, at depensa. Kilala siya bilang isang clutch player, lalo na sa crucial moments ng laro. Isa siya sa pinakamahal ng fans dahil sa kanyang work ethic, pagiging humble, at pagmamahal sa Pilipinas. Maraming nagsasabi na isa siya sa pinakamagaling na import sa kasaysayan ng P B A, kung hindi man ang pinakamahusay. Sa kabila ng lahat ng tagumpay niya sa basketball, nananatili siyang simple at mabuting tao, kaya lalo siyang minahal ng mga Pilipino.